Hey guys, nandito tayo ngayon sa ating mga kapatid na Badjao. Ayan. Kung nakikita nyo sila, napakasimple guys ng kanilang buhay. Ang kanilang ikinabubuhay guys ay ang pangingisda. Ayan, ay sabi ni Kuya, yan ay binibenta nila. Sa murang edad ng mga yan guys, kahit mga baby pa ay natututo na sila dito sa karagatan. Ayan, no, tingnan nyo yung baby, nakatulog lang dyan sa may bangka. Hindi nila inaantala yung init, sanay na sanay na sila. Lumulubog sila sa tubig na malalim. Kahit siguro basag-basag na yung eardrum nila sa sobrang hirap ng buhay guys. Oh. Talagang na-train na sila dyan sa ilalim ng dagat. Saka pag dito nga pala, pag kinakasal, oh, walang maraming ano, hindi mahalaga sa kanila yung mahalaga man yung pera, pero parang simple lang, pinagkakasundo lang, ganun na talaga paikot-ikot ang kanilang buhay dito. Ikaw ba kaya mo pang lumubog sa ganyang kalalim mo? Wala man lang gamit na kahit anong ano sa katawan, pangsara sa mga oxygen-oxygen, ganun. Ayan, oh, tingnan mo. Kinakaya kahit maliit pa, sinasanay nila yung bata. Ikaw, yung, di ba ang mga anak natin talagang inaalagaan pa natin, 7 taon na, 15 taon. Pero sila, oh, talagang dyan na ang buhay sa karagatan. Grabe talaga, oh. Tapos yung bahay nila dyan na lang din nakatayo dyan sa gitna ng karagatan guys, oh. Simpleng buhay, simpleng masaya ang kanilang buhay dito guys, oh. Hindi katulad natin, napakarami pa nating inaasam sa buhay.